Ah, ewan ko nasa si dad ko eh. Kasi wala na akong pera. Kasi yung mga binigay sa akin ni dad ko na pera, ayun, nawaldas ko na, ubos na. Kahit anong bilhin ko, yun, bibili ko kasi, kasi gano'n ako kayaman. Guys, ito. Siyempre, magugustuhan ito ng mga mabebenta ko, mabebenta ko na, ano na, mga, ano niya, basta tingin, panoorin ito hanggang huli. Hmm. Ay, yata yung luto.
Para sa lahat naman yan ah.
Ay, yung luto ni Mami Jan ko eh. Ba't mo kinakain para sa akin yan?
Para sa lahat yan.
Uy, para sa lahat. Para sa amin lang yan. Magpapamilya.
Uy, mahal yan.
Ito, ito. Bebenta ko sa mga ano ko, mga supporter ko.
Oh, supporter, wala kang wala naman sumusuporta sa'yo.
Hmm. Bebenta ko. Oh, ano to? Mga, mga, mga guys, ano na to? Mga five K lang. five K.
five K.
Oh, five K. Ano, oh, eh.
Uy.
Ano yan? Saan kayo pupunta?
Wala, dito lang ako. Ano, bebenta ko lang to.
Oh.
Saan mo ibebenta yan?
Diyan lang sa market. Bakit?
Mo.
May palag ka?
Uy.
What's up, neighbors? Kung ba sa inyo, chill lang tayo sa malaki kong G-room. Kasi si dad ko, uh, ewan ko nasa si dad ko eh. Kasi wala na akong pera. Kasi yung mga binigay sa akin ni dad ko na pera, ayun, nawaldas ko na, ubos na. Kahit anong bilhin ko, yun, bibili ko kasi, kasi gano'n ako kayaman. Kasi dati ko siya one fifty. Ito, may naisip ako para magkapera ako. Guys, ito. Siyempre, magugustuhan ito ng mga mabebenta ko, mabebenta ko na, ano na, mga, ano niya, basta tingin, panoorin ito hanggang huli. Hmm. May tao dito. Uy, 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 Carlo! Patay gutom! Patay gutom! Ba't ka nakakain dyan?
Masama ba?
Oo, masama talaga. Ako, na, patay nang kinakain mo.
Adobo.
Adobo, kapal din ako nga ito. Ay, yata yung luto.
Para sa lahat naman yan ah.
Ay, yung luto ni Mami Jan ko eh. Ba't mo kinakain para sa akin yan?
Oh. Para sa lahat yan.
Uy, para sa lahat. Para sa amin lang yan. Magpapamilya.
Kain mo na ako.
Ang ina mo, hawakan mo to. Hawakan mo muna to. Hawakan mo muna to. Ang ina mo, patay gutom ka. Eh, di, di, ito man. Ang ina mo. Huwag mo kainin yan ah. Ako kakain yan.
Ako kakain yan uy. Di ko kumakain.
Ano mo?
An anong gagawin mo dyan?
Wala, wala na sa'yo pera eh.
Oh, ano, anong kinalaman yung mga sapatos ni Sob?
Mapit tayo maganda. <laughs> Oo. Ito, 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 ito.
Uy, mahal yan.
Bebenta ko sa mga ano ko, mga supporter ko.
Oh, supporter, wala kang wala naman sumusuporta sa'yo.
Hmm. Bebenta ko. Oh, ano to, mga, mga, mga guys, ano na to? Mga five K lang, five K.
five K.
Oh, five K. Hmm. Ito ba, ito ba, ito ba, ito.
Baka fifteen K nga bili dyan eh.
Ito ba, ito ba, ito ba. Oh, hmm.
Bebenta ko sa ano, sa market.
Market? Sa market?
Basta! Huwag ka lang ano, huwag kang sumubat.
Marketplace?
Basta, huwag sumubat.
Huwag na pagalitan ka ni Sob.
Tara, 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 tara.
Uy, bahala ka dito, yun na.
Uy, sama ko. Tara, tara, tara. Ano, ano, wa, eh.
Uy, ano yan? Saan kayo pupunta?
Wala, dito lang ako. Ano, bebenta ko lang to.
Oh.
Saan mo bebenta yan?
Diyan lang sa market.
Mo...
Bakit? Di palag ka?
Uy, inano mo ako ba kung...
Oh, oh, bakit? Kala ko, kapal ka, kapal ka.
Ito ah. Atihan mo ako dyan ah.
Uy, kapal, kapal mo.
Patay kayo kay Sob.
Kapal mo. Maya, maya, ano na ang camera, pasok dun. At ako'y may pumunta pa ako eh.
Kain muna ako ah.
Uy, kumain ka na. Ay, hindi pala, hindi ka pala kakain. Patay gutom ka. Ang ina mo. Okay, guys. <laughs> Bebenta natin tong ano, yung mga sapatos ni dad ko. Kasi wala na akong pera eh. Ayun, ayun oh. Cash. Okay guys, hintayin ito. Kung saan ko mabebenta tong mga sapatos na dad ko. <laughs> Guys, hanggang dito na lang.